Rhenz Abando pinosterized si Carl Tamayo. Puro block pa ang inabot ng kalaban, isang alley-oop pa ang ginawa. Hype na hype ang bench kay Air Abando. Pagpasok pa lang ng unang frame, pinakitaan agad ni Abando ang LG ng kanyang mahigpit na depensa, supalpal agad ang binagay niya sa player na ito ng LG.
블락 2위가 누구냐? 아반도입니다.
Naitala ng team ni Abando ang unang puntos nila sa 7 minutes mark na ng frame mula pa yan sa kanilang local. Nasundan pa yan ng posterized dunk na to ni Rhenz Abando. Na-posterized si Carl Tamayo, tinitigan pa ni Abando.
오브라이트 외곽 아반도 돌파합니다. 브라이트! In your face!
Under 1 minute, huli kay Abando ang player na to, hindi masyadong makapuntos si Abando kaya bumabawi siya sa depensa.
저 위치에서 받는 게 맞나요? <laughs>
Nakuha ng Anyang ang kalamangan sa pagtatapos ng first quarter. Supalpal agad ang Anyang sa pagpasok ng second quarter, pero binawi agad yan ng import ng Anyang ng slam dunk.
브라이트 킬! 브라이스 워싱턴!
Pagbalik ni Rhenz Abando, magandang ball movement ang ginawa ng team, kaya naman nakuha na nila ang kalamangan.
박정우의 베이스라인 돌파. 다시 워싱턴 오픈 성공시킵니다.
Sumubok pa si Rhenz Abando sa tres, yun nga lang sablay, humihingi pa ng foul si Abando. Nagtuloy-tuloy pa ang scoring ng Anyang, natapos ang first half sa score na 40-30. Pagpasok ng third quarter, biglang nag-collapse ang Anyang, nahabol ang agad ang 10 na kalamangan, sunod-sunod ang puntos na ginawa ng LG, kaya naman napatawag ng timeout ang Anyang. Under 6 minutes, isang malupit na alley-oop ang ginawa ni Rhenz Abando. Hype na hype ang bench ng Anyang.
선수 엘보 터치였네요. 와, 여기서 back cut. 패스도 예술이었습니다.
그렇습니다.
Bago matapos ang third quarter, dito na nagpaulan ng tres si Carl Tamayo, nagtuloy-tuloy pa ang maiinit na tres ni Tamayo hanggang sa fourth quarter, tuluyan nang natambakan ang Anyang. Sa huli panalo sila Carl Tamayo, nagtala lang ng 4 points, 3 rebounds at 2 blocks si Rhenz Abando, habang 26 points si Carl Tamayo.